Ngayong araw nga ay magbabanlaw tayo dahil si Ate Drumbi lang mag-isa naglaba. Hindi nga siya nakasama ngayon dahil siya na yung naglaba, siya pa daw yung magbabanlaw. Nagrereklamo siya guys kasi nga may regla siya ngayong araw. Kaya yan sabi ko is kami na lang yung magbanlaw, si Amshi, si Alter at saka ako. Si Kuya Dritz din is nagbabantay din yun ng ano yung pa-order sa amin ng lumpia wrapper, no? Kasi pinapadala namin yun sa Kalapi, kaya siya yung nagbantay kasi nga si Ambit at saka si Pansot sumama din kasi si Pansot yung driver, tapos si Ambit naman is maglalaban din yun. Kaya ayan, kami na lang yung ano, yung nakasama dito at si Amshi nga is pinapatulong ko na din si Amshi, no? At sumama din yung um, asawa ng kapatid ng asawa ko. Kaya ayan, sumama sila ta- kasi nga magbabanlaw din kasi nga wala nga katubig-tubig dito sa amin guys. Napakahirap talaga ng tubig dito sa amin kaya dumadayo pa talaga kami ng ibang barangay para lang makapagbanlaw, makapaglaba at makaligo. Tapos pag alimbawa naman doon sa amin is binibili pa namin yung isang container na tubig, sais pesos yung isa. Kaya napakahirap talaga dito sa amin guys kahit tubig, no. Magkano yung isang buwan na binabayaran namin sa tubig lang yan, tapos kuryente pa, pagkain pa, ay naku, dapat talaga magsipag, doble, doble sipag at tiyaga, no. Tapos marami pa tayong mga pinapakain dahil yung aming namang mga driver at saka yung minsan nag, nag ano din kami, nagpapasuhol kami ng paggawa ng lumpia at paggagawa ng masa. Kaya ayan talaga is yung kita namin talaga mag-asawa is dandun lang talaga, no, paikot-ikot lang dito sa tindahan at saka higpit sinturon din talaga tayo. Sa hirap ba naman ng buhay ngayon at sa daming mga bilihin at ang mamahal pa, hindi ka pa ba naman ngayon maghigpit sinturon ngayon? Ay naku guys, na minsan nga is nahihilo na ako sa aming mga bayarin, no, at nakakasakit ng ulo, tinatawan-tawanan ko lang yan. Hindi alam ng iba na ang dami naming bayarin araw-araw, ang dami kong iniisip kung paano ko mabayaran lahat iyon. Tapos kanina guys, bago din kami pumunta dito, nasiraan yung aming motor, no, kaya pinagawa pa naman yung aming motor. Tapos ang daming pinalitan ng aming motor guys, nakagastos kami ng dalawang libo mahigit. Kaya ayun, imbis na ipambili ko sana yun ng bigas, hindi na.
Ginastos muna sa ano sa motor kasi hindi rin makakabiyahe yung motor namin kung hindi natin gagastusan, no? At saka pinaayos na din namin yung busina nun kasi nga hindi nga gumagana yung busina. Tapos yung ilaw din ng motor hindi din yung gumagana, kaya pinaayos ko na para isang ayusan na ba. Kasi ang mahal din kaya ng labor ng pagpapaayos ng motor at saka yung pagpapawiring, no? Ang mahal kaya, kaya pina, pinaayos ko na talaga lahat-lahat na para isang ayusan na lang at isang gastusan na lang, no? Kaya ayun. Tapos mga dalawang oras din ata kami doon nag-aantay sa Bure kanina kasi ang tagal nga na ayos ng aming motor. Kasi hindi na siya guys umandar kanina, no? Habang maano kami papunta dito, bumalik nga kami papunta pababa kasi nga akala namin is naubusan lang kami ng gasolina. Tapos nagpagasolina kami. Tapos ayun, hindi na umandar kasi nga may sumabog ata yun. Mm-mm. Kaya ayun, pinaayos muna namin. Mga eleven kami umalis sa bahay namin. Tapos papuntang Kinabutan is mga one thirty na. Kaya ayan, two thirty na kami nakauwi, no? At saka hapon na. Kaya <laughs> yung nangyari sa amin, tsaka sa Alter guys is antok na antok na talaga siya. Ayan, pauwi na kami ng aming bahay. At saka dumaan pa kami dyan guys kasi may nakita ko kanina, papunta kami ng Kinabutan sa may daanan, may nagtinda ng ampalaya. Kaya sabi ko is dadaan muna tayo, bibili tayo ng ampalaya at saka kamote, no? Kasi masarap daw yung kamote nila doon is violet daw yung kulay. Kaya napabili na ako guys ng kamote at saka ampalaya. Kasi wala din kaming ulamin mamayang gabi, kaya ayan, bumili tayo. Yung bili ko ng ampalaya guys is one hundred twenty yung isang kilo. Tapos yung kamote naman is one hundred daw yung tambak. Tinawaran ko siya na dalawang tambak, one fifty. Buti na lang pumayag talaga. At hindi na ako nakapag-video-video guys. Pero nakabili talaga ako. Tapos ayan, malapit na ako doon sa ating bahay at saka sa ating tindahan. At nagbabantay pala sa ating tindahan ay si Ate Drone B kasi meron daw siya gagawing project. At saka ayan, dito na ako sa tindahan namin. Ayan, syempre magsa-sunblock tayo, no? Habang ako ay nagsa-sunblock dyan, biglang may dumating na parcel. Naalala ko may order, may order pala ako na parcel, yung mga sando-sando ba. Kasi mainit ngayon, kagaya ang tela niya ng aking sinusuot dyan na pink na yan. Ganyan yung tela ng aking in-order. So ayan, mag-unboxing na tayo.
Gamit ng kulit. Try natin. Wow, ang ganda niya. Kasi di ba mainit? Grabing init. Guys. Di ba mainit lang ang tela? Hindi na tayo naiinitan.
Oh, doon siya. Pula. <laughs> Init-init kasi ngayon guys, oh. Kaya kailangan natin mag ganito. Pabraso. <laughs> Oh, di ba? Cha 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 cha. Ano siya? Ganda rito. Uy guys, ang ganda ng glow. Beautiful. Okay siya. Diba? Hindi na mainit. Gusto ko na ang ang ganda ng tela niya. Pang ano? Pang exercise. Hala kadihaday. Kaupay. Hala kadihaday. Ah, siya. Yun lang. Yun lang. Gusto ko i-share. <laughs> Mamiglo. Babu! Ang ganda talaga niya guys. Ano? Apat, six hundred thirty divided by four. Pira ano sa? six hundred. How six hundred thirty. O, pati ya. Pira ano sa? six hundred forty. thirty. Upa! O, pira ano sa? Tag one fifty plus kadla to sa. one fifty-seven? Oh, oh, marami na ito. Isa. Ito pa yung talaga ko ninyo. Di mo paso. <laughs> Apa yung talaga kayo? Di mo paso. Hmm, tapos naka, nakaka-sexy. Wala kaya. <laughs> Oh guys, one fifty-seven lang yung isa. Ang ganda ng tela, hindi mainit. Parang siyang pang zumba-zumba uniform. O, di ba? Bongga. Hindi na siya mainit. In-order ko talaga siya kasi sa super init-init ng panahon ngayon. Parang, basta malambot yung ano niya guys, tela makapal. one fifty-seven lang yung isa. O, di ba? Gusto-gusto ko yung tela niya. Makintab. Makintab-kintab yung tela niya. Hmm, makintab, ang ganda. Apat na piraso, six hundred thirty lang yung aking binayaran. Di ba? six hundred thirty-six. Ayan o, one hundred fifty-seven lang. Yung isa. Hmm, bili na! Pero,